Hello eighteen! Welcome back to my channel. Good update tayo with S B nineteen mula sa Spotify World. Meron na namang eight million new karagdagang records mula sa Spotify sa ating S B nineteen. Una, Umaaligid. Nakakuha ito ng nine point two million streams, more than nine point two million streams. eight Ton Ball, more than eleven point three million streams ang nakuha. Quit, twelve point four million streams, more than twelve point four. Ang Damn Song na extended version, sixteen million streams, more than sixteen million streams ang nakuha mula sa mga diehard listeners ng ating The King of P-Pop S B nineteen, more than sixteen million streams. Next ay Moonlight naman, twenty-one point million streams, more than twenty-one point million streams ang nakuha mula sa Spotify. At syempre, Dongka, more than twenty-one million streams ang nakuha mula sa Spotify monthly listeners. Next ay ang pinakamalaking kanta ng S B nineteen na Gento, nakakuha ng more than seventy-one point three million streams sa Spotify. Again, more than seventy-one point three million streams. Lastly, ang Mapa, more than eighty-one point four million streams in total na to na streams mula sa Spotify. Lahat ng mga milyon-milyong streams sa Spotify ay in total na yan sa lahat ng mga kanta ng S B nineteen. Nakadagdag lamang ng eight million streams in total. Siyempre, ang two million mahigit monthly listeners ng S B nineteen tuloy-tuloy.